Nakipagpulong ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga culinary experts para talakayin ang paksa ng ordinansa ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Pinangunahan ni Culture and Arts Chairperson at Senior Board Member Mylene Pineda Cayabyab ang pagdinig. Kabilang sa mga nakilahok sina 3rd District Board Member Jun Canlas, Center for Kapampangan Studies Director Robbie Tantingco, Culinary Luminary Chef Cloud Tayag, mga kinatawan ng Arts, Culture and Tourism Office at TESDA Pampanga. Sa pag-iikot sa iba't ibang probinsya at pakikisalamuha sa mga opisyales, saksi ang Sangguniang Panlalawigan sa mainit na pagtanggap at pagkilala sa husay ng mga kabalen sa pagluluto.
Sila rin po mismo nagsabi, ang pinakamasarap na pagkain na hinanda doon sa ikot ng buong Pilipinas, Pampanga talaga po.
Ang pagsusulong na ito ng probinsya, nagpapatunay lamang sa reputasyon ng Pampanga bilang culinary capital. Magagamit ang reputasyong ito upang palakasin ang industriya ng turismo na lubos na umaasa sa pagkain. Isa rin itong patuloy na paalala at hamon na ipagpatuloy ang pangangalaga sa mayamang kultura ng pagkain at pagpapabuti sa mga proseso, pasilidad, sistema at serbisyong sumusuporta sa culinary industry.
Ang talagang purpose ng ordinance na ito is really to help us improve ourselves, because an ordinance like that or a title like that is a pressure on our government leaders to keep improving para pag dumating yung mga turista nga dito, sabi ni Congress, ni BM Mylene, hindi naman sila maliligaw, hindi mapapahiya, at tayo hindi rin mapapahiya kasi simultaneous with the marketing of Pampanga as a heartland of cuisine is all the initiatives to improve all the conditions here that support that.
Ani Tantingco, hindi nangangahulugan na ang lutong Kapampangan nakalalamang sa lahat ng mga rehiyonal na lutuin, kundi ang Kapampangan cuisine ay natatangi, orihinal, at tunay na mahusay. Nararapat lang na pahalagahan at kilalanin. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.